Hello guys! Welcome back to our channel, Crazy at fifties. Today, we are going to tackle a very important um, topic about aging fifty and the sleep or the tulog. Paano ba tayo makakatulog ng mas maayos at mas mahimbing? Ayan. Lahat tayo dito ay very uh, problematic or kung hindi man lahat, marami sa atin ang problematic kapag ka pagdating sa pagtulog. Ayan. So ngayon, uh, may mga tips tayo na pwede natin i-share. Ano ba yung ten tips na pwede natin ibigay para sa isa na nahihirapang matulog? <laughs> Lalo na ngayon, sobrang busy tayo sa lahat ng mga nangyayari sa araw-araw bilang mga nanay or bilang mga tatay. Pero ano ba yung mga makakatulong sa atin? Yan ang itatopic natin ngayon. Ayan. So, welcome muna sa lahat. Ako po si Lynn. Isa po akong secondary school teacher. At disclaimer po, lahat po ng mga ibinabahagi po natin dito ay para lamang po sa kapakinabangan ng mga, mga tips and bits po sa buhay natin sa araw-araw. Ayan. So, ang pag-uusapan natin ngayon ay tulog. Paano po ba magkakaroon ng mahimbing na tulog? Ayan. Isa-isahin po natin yan. Without further ado, number one na tayo. Number one ay keep a consistent sleep schedule or pattern. So, kung ano ang ginagawa nating tulog or kung anong oras siguro ng tulog natin sa gabi, araw-araw o gabi-gabi, yun ang pinakatulog natin na pwedeng gawin every day or every night. So, for example, uh, matutulog tayo ng alas nuwebe ng gabi. Ngayong gabing ito, kinabukasan ganun din, matutulog din tayo ng nine P M ng gabi at gigising din tayo ng same na gising natin kinabukasan. So for example, ang schedule mo is nine P M ng gabi ka matutulog, tas mat-, magigising ka ng mga around six o'clock or seven A M, yun ang magiging pattern mo. Para yung body natin ay nalalaman niya na yun palang schedule natin, di ba? Yun palang schedule ng, ng katawan natin na pagdating ng ganitong oras, matutulog na tayo. Yan yung ating schedule. Ayan. So, go to bed and wake up at the same time every day, even weekends. Kaya natitrain natin dito ang ating katawan na sa ganitong panahon, matutulog na. At sa ganito ring oras, magigising na. Ayan. Okay. So, number two, establish a relaxing bedtime routine. Ayan. So, ano ba yung mga bedtime routine natin? Sabi dito, try reading with light stretching, deep breathing, or warm bath thirty to sixty minutes before bedtime. So, siguro kapag ka mga pagkakain natin ng seven P M, no, or mga dinner time, konting, uh, nood-nood ng T V, ganyan, mga Netflix nyo dyan, or mga YouTube, uh, favorite, uh, topic nyo dyan, or favorite, uh, mga pinapanood. Doon siguro mga eight o'clock, pwede ka nang mag, uh, wash body, and then kung magbabasa ka ng konti, mga ten minutes or fifteen minutes, okay lang yan. At least meron kang routine na paaantukin ka nito para mamaya-mayang konti, matutulog ka na. Ayan. So yun yung routine na sinasabi. Tapos syempre meron kang lightings na kung saan aantukin ka, hindi yung sobrang ano pa, ang liwaliwanag. So yung liwanag na yun, pag-create siya ng parang, uh, lalong kang gigisingin, imbis na antukin ka. So yan ang maganda, may proper lightings natin. So yung atmosphere din natin sa kwarto natin, yung nakakaantok na. Tapos syempre yung beddings natin maayos. At syempre yung ventilation para masarap matulog. Yan, i-open-open nyo yung aircon nyo dyan. Or syempre, meron kayong magandang ventilation na pwede nyong ma-enjoy ng buong magdamag, ng tahimik lang. Very sound mind and sound body habang natutulog. Ayan, okay. So number three, try to limit caffeine after two P M. Ayan, after two P M pala, wag na tayong magkape. O para dyan sa mga mahilig pang mag-Starbucks after two P M, iwasan na raw po natin na magkape kapag na nga mga two P M na. Ayan, para lang din iset na rin yung isip natin na magiging kalma na siya ng mga gabi kasi wala nang caffeine na kung saan ititrigger niya yung iyong mind or brain na gumising. So kapag ka wala kang caffeine, uh, mga six P M or onwards, makakatulog ka na ng mas mahimbing. Hindi ka gigisingin ng caffeine na yon na mag-isip ng mag-isip. Kasi yung pag-iisip natin, pag nag-start ka na mag-isip sa gabi, hindi ka na makakatulog talaga. So yung iiwasan natin. Ayan, ako guilty ako <laughs> dito. Pero hindi na ako nagkakape. Kaya lang syempre, minsan pag gusto mo lang ng kape talaga, sobrang konti lang. Or pwede kayong mag-decaffeinated na mga kape. Ayan. So kasi sa age natin na fifty, yung kape kasi nagiging ano siya eh, nagiging mas matagal siya sa system natin. Matagal siya sa ano natin. Kaya yung red, pag-reduce ng coffee, tea, or soda, or mga chocolate na mga late na kapag kagabi, yun yung ano, tutulong sa atin na kapag hindi na masyado, mas magiging ano tayo, mas magiging antukin na tayo pagdating ng eight P M. Kaya pagdating ng eight P M, konting ano, uh, nood, konting basa, tapos pag nag-wash body ka na mamaya, inaantok ka na. Ayan. So, ibig sabihin talaga nagkakaedad na tayo. <laughs> Okay, so number four na tayo. Create a cool, dark, quiet bedroom. Ayan. So, yan, nasabi ko na rin kanina. So, kailangan yung bedroom natin, tahimik na siya, meron siyang maayos na ventilation, yung beddings natin, malinis, mabango. Ayan, yung mabango, alam mo yung mga aromatherapeutic na mga ano, na mga amoy like yung, uh, lavender. Ayan, maganda yung lavender. Kung ano yung mga paborito nyong scent na kung saan nakakatulog kayo kaagad, pwede nyong i-apply yan sa inyong, uh, pinaka, uh, kwarto. Ayan, maglagay kayo ng ano, uh, Humidifier, yan, air, ano, air diffuser na mabango. Ayan. Okay, so number five, avoid heavy meals and alcohol before bed. Ayun, syempre pa, pag busog na busog tayo, no, iwasan natin na masyadong marami ang kinakain natin sa gabi para madali tayong makatulog. Kasi kapag busog, hindi rin tayo pwedeng matulog. Kasi ang pinaka-problema natin dyan, pagka natulog, uh, na kumain tayo ng marami sa gabi, ano, hindi tayo pwedeng matulog kasi nga baka tayo ay mabangungot naman, di ba? So, iwasan natin yan. At ganun din, iwasan din yung alcohol bago matulog. Kasi yung alcohol, uh, pwede kang patulugin yan or antukin. Pero, syempre pa, dahil nakainom ka, ma-i-interrupt yung tulog mo dahil naiihi ka, babangon ka na naman. So, syempre pa, hindi ka makakatulog na mahimbing. So, iwasan ang heavy meal at alcohol. Number six, reduce screen time at night. Ayun. So, ako guilty na naman ako dito. Phones and tablets emit blue light that affects melatonin. So, stop screen use at least one hour before bedtime or before sleeping time. So, wag na po tayong manood ng manood bago mag nine P M. So, siguro mga kung nine P M ka natutulog, around seven thirty or eight o'clock, pinapahinga mo na ang iyong, uh, screen time. Ayan, ang mata, para antukin. Okay, next is stay physically active during the day. So, kailangan active ka during the day. Kasi para naman, alam mo yung pag-active ka during the day, pwede ka nag-exercise or nag-walk ng twenty to thirty minutes. Ayan, pwede kang gumawa ng maraming activity mo buong araw. So, napagod ka, nagkaroon ka ng very intense work hours. Kaya pwede ka talagang makatulog agad kapag napagod. Siyempre, pag pagod, tutulog ka kaagad. Okay. And then number eight, manage stress. Ayan. So, try the deep breathing four, seven, eight, uh, technique. So, four, uh, seconds, inhale, and then seven, uh, seconds na exhale. Diba? Inhale, exhale, and then, diba? Ulit-ulit lang. So, maganda to kasi, uh, kailangan mong, uh, maiayos yung iyong paghinga din. Siyempre, pag maayos yung paghinga natin, mas maganda ang tulog natin. Hindi tayo, uh, mahihirapan sa pagtulog natin. At syempre pa, kailangan din nating i-journal din yung mga bagay na pwede nating i-journal. For example, uh, ano ba yung nakakakalma sa'yo? Kapag halimbawa nakakain ka ng ganito, ay pag nakakain pala ako ng ganito, no, na antok ako. So ito yung kakainin ko ng gabi para antokin na ako agad ng The same time na gusto ko nang matulog. Ayan. So, yan yung mga nakakaantok. Pwede nyo rin po yan, no, katulad ng, uh, syempre, yung gatas, diba? Or your chamomile tea. Yan, pwede rin po yan. Basta hindi po yung mga cafe, decaf, ah, mga caffeine, yan, kape, tea, yan, nakakagising yan sa gabi. Pwede yan doon sa mga ano, sa mga nagtatrabaho ng, ah, call center, diba? Sa call center na kung saan talagang gabi kailangan nilang magising. And then number nine, ito na, limit afternoon naps. Ayan, para hindi ka, ah, mahirapang matulog. Siguro kung mag-afternoon naps ka or makaka-, matutulog ka ng kahit saglit, which is very good din naman talaga ang afternoon nap. Siguro pa kahit thirty minutes, pwede na yun. Para lang ba mapahinga ng konti yung isip natin. Oh, para pagdating ng gabi, antok ka na antok ka talaga. Antok na antok ka talaga. <laughs> Ayan. Ayan. So yun lang, twenty to thirty minutes afternoon nap. And then, yun, para hindi ka masyadong hirap matulog sa gabi. And then finally, number ten, check hormones, vitamins, and health conditions. Of course, kailangan mong i-check yung hormones mo. Ano ba yung mga vitamins na ini-intake mo? Ano ba yung supplements na yan? At syempre pa, alamin natin bakit meron tayong hirap ng pagtulog. Baka minsan sobrang stress, dagdagan mo pa ng anxiety, problematic ka pa, hindi ka talaga makakatulog. So syempre, kailangan mong i-balance lahat ng bagay para hindi ka laging hirap matulog. Ayan. Pero yun nga, pagdating ng age fifty, talagang nahihirapan na tayong makatulog yun. Kasi nandun tayo sa hormone, ah, changing na. Nandun na tayo sa phase ng buhay natin na nakaka-apekto sa atin. Lalo na kung dumadaan tayo dun sa ano. Magiging topic po natin to sa mga susunod na araw, yung menopausal, ah, stage na ng babae. Yan, yung pre-menopause, mo-, menopause, and then, ah, post-menopause. Ayan, meron tayong mga itatopic dyan na kung saan nakaka-apekto talaga sa isang babae ang pagtulog. So, kailangan nating magkaroon ng, ah, magandang routine para sa ating sarili. Yun. So, marami rin tayong supplements na pwedeng makatulong sa atin para tayo ay maging maas maayos ang ating tulog. Ayan. Kasi maraming nagkakaroon ng ano, ah, sleep apnea, ah, snore, nag-snore sila ng sobrang lakas. Tapos para bang nakatulog ka nga, pero paggising mo, tired ka pa rin. At syempre, meron ding mga tinatawag na night sweats, no? Sobrang, alam mo yung, sobrang naano ka, pawis na pawis ka. At marami pang iba, no, na palagi kang nagigising sa magdamag dahil naiihi ka, or kung hindi ka naman naiihi, init na init ka. Ayan, maraming maraming pwedeng gawin. At syempre, pinakamaganda ring, ah, gawin natin, ah, mag-intake tayo ng magnesium glycinate, yan, bago matulog sa gabi. Tapos mag-chamomile tea tayo or lavender tea sa gabi din. At syempre, meron tayong low dosage ng melatonin. Yung mga iba dyan na hindi makakuha over the counter, syempre pa, magpa-check up tayo para sa best natin na supplement na mai-intake. At syempre pa, ang purpose natin dito ay Ayusin ang ating pagtulog, ayusin din ang... Kasi kapag maayos ang pagtulog, paggising mo, maayos lahat. Positibo ang lahat ng bagay. So yun lang, magiging mas masaya ang ating takbo ng buhay araw-araw kapag maganda ang tulog dahil magiging maganda rin ang gising. Ayan. So yan lamang po ang ating nais ibahagi ngayong araw na to. Salamat po sa pagsubaybay muli. At sa susunod po, itatakal natin ng mas mga magaganda pang topic sa ating episode. So thank you so much po. Lagi po tayong uh, maging mas maayos po sa ating uh, pagtulog at ang paggising natin. Iwan ko lang po yung ating nakalagay sa Hebreo six or Heb- Hebreo six ten. Nagsabi na hindi lilimutin ng Diyos ang ating mga gawa. Dahil kapag inaalagaan natin ang sarili, aalagaan niya din tayo. Ayan. So sana po ay kinapulutan niyo po ng aral itong pinaka-episode natin ngayon. Yan lamang po. God bless po. Stay happy, stay maganda, stay beautiful every time. Maraming maraming salamat. Hanggang sa muli. Bye!